Iniulat ng Armed Forces of the Philippines o AFP na humihina na ang pwersa ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Dumadaming bilang ng casualty, nauubos na mga bala, supply ng tubig at pagkain. Ito ang epekto sa pwersa ng BIFF ng sunod-sunod na engkwentro sa loob ng 2 linggong all-out offensive ng Armed Forces of the Philippines. Kagabi, tumagal ng halos 8 oras ang bakbakan ng militar at BIFF sa Barangay Pusaw, Mamasapano. Hindi bababa sa 50 bandido ang nakaengkwentro ng militar. Ayon sa AFP, sa kabuuan, magmula noong February 25 hanggang ngayong araw, nasa mahigit sa 100 na ang nasawing BIFF. Ang nasabing bilang ay ikatlong bahagi ng tinatayang 300 puwersa ng BIFF.
Maaring sosobra pa sa 100 yung casualties.
Gayunpaman, hanggang sa mga oras na ito, hindi pa rin tiyak ng militar kung hanggang kailan patatagal ang clearing operations laban sa teroristang grupo sa Maguindanao. Giit ng AFP, mananatili ang kanilang opensiba laban sa BIFF hanggang sa makatiyak ang pamahalaan na wala na itong kapasidad na makapaghasik ng kaguluhan sa Mindanao. Samantala, itinanggi naman ng AFP na ang artillery fire ng militar ang sanhi ng pagkasira ng mga bahay sa Datu Saudi Ampatuan kamakailan. Bagkus, ayon sa AFP, nagmula ito sa mortar shelling ng kalabang BIFF.
Palapit doon habang nag-clear ay ang mga sundalo. At yung BIFF na nakatago doon sa hindi kalayuan, siya yung nagpasabog ng mortar papunta doon sa pwesto ng mga sundalo.
Rosalie Coz, UNTV News, Worldwide.